Welcome back sa ating mga balitang basketball. Magkakaroon ng practice game ang Milwaukee Bucks laban sa Sixers sa kanilang paghaharap bukas. Marami na sanang excited kay Paul George sa kanyang bagong team na Sixers. Subalit sa preseason, ito'y nagkaroon ng hyperextended knee na siyang magpapasideline sa kanya sa loob ng isang linggo. Samantalang itong kanilang center na si Joel Embiid ay namamaga pa nga rin ho ang tuhod at lalong hindi magiging available bukas. Samantalang ang Milwaukee Bucks naman ay kompleto at kaya marami ang umaasa na siguradong magkakaroon daw ng practice game ang Milwaukee Bucks sa kanilang laban kontra Sixers. At syempre, madali lang to. Ito raw yung pinakamadaling panalo ng Milwaukee Bucks sa unang laban nito. Sinusubukan naman sa ngayon ng Golden State Warriors na makapitong panalo sa Portland Trailblazers dahil bukas na rin ho ang kanilang laban. Ayon sa mga eksperto, considering na nagre-rebuild ang Portland Trailblazers at sila'y nakadepende lamang kay Anfernee Simons, siguradong ang labang ito ay mapupunta pa rin sa Golden State Warriors kung saan sila rin naman ang liyamado sa kanilang labanan para bukas. Nagkaroon ng malakas na impresyon ng Golden State Warriors sa preseason kung saan kanilang pinatunayan na naging matagumpay sila sa kanilang balasahang ginawa sa off-season at kanilang ipinapakita na sila'y makakasabay rin sa mga contender na koponan sa liga. Ayon sa kanilang NBA insider na si Anthony Slater, sa preseason, ang Golden State Warriors ay nag-a-average ng 42 attempts sa 3-point line at ang mga ganyang numero ay siguradong kanilang gagawin rin sa kanilang laban kontra Portland Trailblazers. Sa ginawang performance ng Boston Celtics mga idol, kanilang ipinapakita lamang na sila yung defending champion at kanilang gagawin ang lahat ng kanilang kakayahan para madepensahan ang kanilang titulo. Kanilang ginawang example nga ho ang Knicks kanina sa kanilang laban kung saan sila ay nagpaulan ng maraming 3-pointers at muntik na nilang magiba yung record ng Milwaukee Bucks para sa pinakamaraming tres na naipasok sa isang laban. Tambak nga rin ho ang inabot kanina ng Knicks sa kanila mga idol. Hindi lang gamit yung kanilang dalawang star player na sina Jayson Tatum and Jaylen Brown, kundi karamihan ng kanilang mga manlalaro ay nag-aambag ng malalaking numero at nakakatira from the 3-point line. Kaya para sa Eastern Conference mga idol, sa kagrupo ng Boston Celtics, magsisilbing threat sila sa mga kalaban nito mga idol.